Kaliwa't kanang injury na ang natatamo. Yan ang iniinda ng ating caller na si alias Dante. Paano ba naman daw yung jowa niya kasi na itago na lamang daw natin sa pangalang Joan ay may pagkaselosa raw talaga. Maski raw maliliit na mga issue, hindi raw pinalalampas nitong si Joan. Kaya si Dante problemado kung papaano ngang susolusyonan ang kanyang reklamo. Gayong si Joan may issue rin daw ng pagkabutangera. Oo, may pag-asa pa kayang lumagay o malagay sa tahimik ang kanilang relationship. Kaya naman sa ngayon, kausapin at kumustahin na natin si Dante. Dante, magandang tanghali sa'yo pare.
Hello po?
Dante?
Magandang magandang hapon, Kuya Poy.
Oo, medyo maingay yata dyan sa kinaroroonan mo. Nasa trabaho ka ba?
Opo, pasensya po, nasa field kasi ako eh.
Nasa?
Nasa field po kasi ako Kuya Poy.
Ah, okay.
Nasa field po kasi.
Sige. Di bale, naiintindihan.
Pasensya na po.
Oo, wala namang problema. Ayan, pero sabi mo kasi dito, eh, kaliwa't kanan na yung mga injuries mo. Ano, no, talaga bang, ano to, battered boyfriend ka ba? Ganoon? <laughs> Ha?
Bali, tip, Kuya Poy, mga sugat, mga ganun po. Mga sugat, mga ganun po.
Oo. So, paano? Nakakalmot ka?
Then mga konting pilay pero okay pa naman.
Oo.
Opo, mga ganun po, karamihan.
Oo, ano yung pinanggigigilan ka o talagang bugbugan yung mga nangyayari?
Kalmot, mga kurot. Bali po, nananakit talaga po.
Hmm.
Sinasaktan po talaga.
Okey. Ano bang pinagseselosan sa'yo ni Joan?
Bali po, mga maliit na bagay naman po, mga minor na kunwari sa mga katrabaho, gano'n.
Hmm.
Kaya magkasundo sa maraming bagay talaga po na madalas umaabot sa pagkatalo.
Oo, ayan. Pero gaano ka-minor yung sinasabi mo?
Na pananakit po, gano'n nangyayari po.
May kinausap ka lang na ano, may tinanong lang sa'yo, "May pasok ba tayo bukas o kasama tayo sa holiday declaration?" Yung gano'n. Tapos magagalit na siya, "Sino yung kausap mo?"
Ah,
Gano'n ba?
may mga ano po, minsan po kasi may client din ako kasi sales agent po.
Mm.
So yun, minsan may client ng babae, mga ganun po.
Hmm. Dante, matanong ko lang ano, kapagka tinitignan mo yung sarili mo sa salamin, gwapo ka ba?
Sa ganong sitwasyon, Kuya Poy, parang oo.
Ah, gwapo. Sino bang kahawig mong artista?
Kasi di siya magkakaganon kung ano.
Oo, sino bang kahawig mong artista yung sinasabi nila?
Kahawig po.
Oh.
Ano po tayo, mga streamer po kasi, mga Kuya Mau, mga ganon.
Mga ano?
Sila Boss Mo po, sa streamers po.
Ah, okey.
Ang kahawig.
Sige, sige. Ayan, diyan natin tatanungin naman itong si Joan. Okey, diyan natin ipapasok si Joan kung gwapo ka nga. Kaya papasukin na rin natin si Joan. Nasa kabilang linya po siya, mga kapatid. Ano? Joan, magandang tanghali sa'yo.
Gandang tanghali po, Kuya Poy.
Hi, nako. Oo, tinatanong ko yung boyfriend mo kung gwapo ba siya. Oo, medyo nahiya siya, natawa nung sumagot eh. Pero ikaw na nga ang sumagot, Joan. Gwapo ba yung boyfriend mo?
Sakto lang po.
No, saktong ano, sakto para mahalin at pagselosan. <laughs> Ganun ba? Mm.
<chuckles> Hindi, sakto lang. Okey naman po yung itsura niya, hindi naman siya pangit.
Mm. Oh, kasi hindi niya masabi kung sino yung ano no, hindi ko rin kilala yung sinasabi niyang streamer. Sa mga artista, sino ba yung kahawig niya, Joan? Kung gwapo mo, kung gwapo.
Sa mga artista po, siguro si ano, siguro si Jose po ng Eat Bulaga.
Oo, kahit kontrabida pwede. Ayun, okay. Oh, si Jose ng Eat Bulaga, medyo maganda ang datingan. Ano ba, pagka nagpapatawa ba si Jose ng Eat Bulaga o kapag ka seryoso mukha?
Opo, opo. Ay hindi, kapag po nagpapatawa kasi yun po talaga yung nakaka-attract.
Ayun, pagka Ah, okay. So nakikitan ka dito kay Dante, sa mga ganyan.
Opo.
Eh sabi ni Dante, Joan, nasasaktan daw siya kapag ka nagseselos ka. Totoo ba 'yon?
Ah, nahahampas ko lang po siya, Kuya Poy.
Gaano raw kalakas ba yung hampas? Kasi medyo may mga gasgas na pala siya eh. Ganyan.
Ah, hindi naman gano'n kalakas, Kuya Poy.
Mm.
Ano kasi, parang napupuno na din ako minsan, lalo na yung sinasabi niyang mga meron siyang, sales, mga client na babae, umaabot ng madaling araw, tama ba yun?
Mm. Oo.
Tapos 'pag mag-e-explain siya, hindi niya ma-explain ng maayos.
<laughs> <laughs> Sandali. Madaling araw, meron pang kliyente na nagme-message. Ano ba yung, sandali ha, kahit wag mo na sabihin yung brand, pero ano ba yung binebenta nitong si Dante?
Eh, ayoko na lang po sabihin, Kuya Poy, baka po kasi makilala pa, pasensya na po.
Ah, oh, sige, sige. Oh, okay, okay. Ano ba to? Pero hindi, mga electronics ba ito? Mga ganyan?
Opo, mga gano'n po, mga gano'n po.
Appliances? Oh, mga appliances. Sino ba naman maghahanap ng appliances sa madaling araw, Dante? Sumagot ka, Dante. Mm. Magtatanong sa warranty.
Ano po kasi yun?
Oh.
Ah, hindi, ano po kasi pa Kuya Poy, minsan kasi is global naman po kasi hawak namin.
Ah, global.
So, yes po. Hindi, by commission kasi sa amin po.
Mm.
Ay, may quota po.
Oo. So mga ano nga yan, mga appliances, mga ganyan.
Ah, okay lang po hindi yung banggitin po.
Oo, hindi. I mean, electronics nga, 'di ba? Yun nga yung sinasabi ko eh. Wag na natin Oo, wag tayo magsabi ng brand.
Yes po, mga electronics.
Okay, dahil <laughs> pero sige, required ba na ano na sagutin mo kahit madaling araw na o naka-duty ka pa rin noon by that time?
Opo.
Opo, kasi po sales po kami, so marami po nakalink doon.
Hmm.
So, unahan talaga kami sa sales po. By quota talaga.
Okey. Ayan, ipinakita mo naman ba kay Joan yung exchange nung messages niyo? Nung pinagseselosan niya?
Yes po, lahat naman po nakikita niya.
Oh, ayan. Oh, Joan, pinapakita naman pala sa'yo, eh.
Lahat naman po nakikita niya lahat.
Oh, pinapakita naman daw pala sa'yo, bakit naman gano'n, nagtuloy pa rin yung selos mo?
Opo, hindi po kasi problema yung pinapakita niya yung messages, eh, okey lang yun, eh.
Hmm.
Yung problema ko po kasi, umaalis siya ng yun po yung madaling araw, nasa labas pa din siya.
Paano labas? Labas ng bahay na literal o umaalis pa talaga, bumabiyahe?
Opo. Umaalis umaalis po.
Umaalis? Dante, saan ka pumupunta pagka umaalis?
Opo. 'Di ko po alam sa kanya. Tapos pagka ano, pagka tinatanong ko siya, hindi niya po kayang i-explain ng maayos. Kaya minsan nafu-frustrate na lang ako.
Hmm. Dante, saan ka pumupunta nun? Kung meron ka naman palang sasagutin lang sa ano, sa messages.
Pag ganun po kasi, madalas po sa bahay. Opo, ganito po kasi yan, Kuya Pao.
Hmm.
Ay, Kuya Pao, sorry, sorry. Ganito po kasi yan, madalas kasi sa bahay, di ba pag may client ako, eh nag-aaway kami madalas.
Okey. Hmm. Okey.
So, hindi ako mapag-focus sa client din.
Hmm.
So, minsan lumalabas ako, pumunta sa mga Starbucks, kapihan, gano'n. Para matapos yung deal.
Mhm. Mhm.
Hindi naman po ako namambay or something else.
Mhm. Okey, pinaninindigan mo Oh, pinaninindigan mo 'yang katwiran mong 'yan, Dante.
Yun lang po ginagawa ko lagi pag may big client. Opo, ay, narinig ko talaga kasi yun lang ginagawang masama po.
Okey? Okey, sige. Ikaw naman, anong pangalan nito? Hello, Joanne. Ayan, oh, baka Dante, tumabi ka at may sasakyan yata. Ayan, okey. Joanne, narinig mo ba yung katwiran naman ni Dante?
<laughs>
Baka naman masyado nga ring, alam mo yon, medyo maingay sa tabi niya kung kailangan niya mag-concentrate sa tinitigilan ninyo. Baka pwedeng maibigay mo lang rin yun sa kanya pagka nagtatrabaho. Okay lang ba yun, Joanne?
Sige po, Kuya Poy, ita-try ko po.
Mm. Oo, mas maganda i-try natin, ano? Ayan, tsaka para hindi na siya umalis, ipagtimpla mo na lang ng kape. Pagka nagtatrabaho, pwede rin ba yon, Joanne?
Opo, pero 3 in 1 lang kasi yung nasa bahay.
Ay, walang problema yan. Oo, eh, si Dante, makakadaan yan mamaya ng mga brewed coffee, mga ganyan. Ha, Dante, yung gusto mong kape, iuwi mo sa bahay, si ano ang pagkanawin mo. Aralin nyo yan para, di ba, hindi kayo kung ano-anong iniisip.
Sige po.
Pero sa ngayon, dahil nga medyo nagigipit na tayo sa oras, alam nyo, parang magaan naman yung pag-uusap ninyong dalawa, no? Bagaman nagkakasakitan. Pero Joanne, hanggat maaari, wag mo naman pagbuhatan ng kamay si Dante, okay?
Oh, babawasan ko na po.
Oo, kahit ano, kahit tanggalin mo na. Oo, wag mo nang bawasan, tanggalin mo na lang. Yung kamay mo gamitin mo na lang kung papaano siya paaamuhin kaysa yung papaano siya parurusahan. 'Di ba? Parang sa mga bata. 'Di ba? Mas maganda na habang ine-explain natin sa kanila yung pagkakamali nila gamit ang ating mga kamay, itinuturo natin yung tama, hindi yung hampas lang tayo ng hampas without even explaining kung bakit sila napalo, ganyan. Gamitin mo na lang sa paglalambing kaysa sa pananakit yung kamay mo, no? Joan.
Sige po, kuya.
Yon. Kasi may iba hindi sa violence makukuha eh.
Okey po, kuya.
Baka doon sa ano lang talaga, sa paglalambing. Okay, Dante, behave ka na rin ha.
Opo, Kuya Poy.
Oo, wag ka nang lumabas at ano, gagastos ka lang rin doon eh. So anong sagot ninyo dito sa ating acronym na HEART? Ano bang pipiliin ninyo dyan? Ha?
Ay sa akin po kuya, aayusin po sana namin, mag-aayos po kami.
Yan. So, ano ba yan? Approve na approve. O, try again tayo. Try again.
Opo, approve po sa'kin sana.
Opo.
Approve sa'yo. Na ayusin. Ikaw, Dante.
Approve din po sa'kin.
Yan, approve na approve. At syempre, kukumustahin namin kayo ha kapag ka naging effective yung mga pamamaraan para sa inyong dalawa. Maraming maraming salamat. Happy weekend, Dante and Joan.
Salamat po.
Oo.